Parang dito yung bumagsak.
Uy, nandito nga.
Ha?
Uy. Ayan yung bato, ayan yung bato.
Baka...
Ay, ito, ito. Tama pala bro.
Holy water, hindi yan.
Holy water, ha?
Hindi yan masilbi bro. Kahit pa lagyan mo ng tubig.
Try natin.
Hindi, try mo.
Eh.
Sige, sige.
Oh.
Water.
Oh, oh.
Oh, gara lagi bro.
La. Nilagyan natin ng holy water, mas lalong, mas lalong umiinit.
Malakas sige, bro. Busa ba, busan.
Yeah. Mm, mm, mm.
Ay!
Uy.
Oy, oy. Gara bro.
Try mo nga yung sayo, bro. Try mo, sige.
Tangan natin itong gulong.
Ay!
Ay! Ganun pa rin.
Kukunin natin bro. Kaya ba hawakan? Subukan mo nga hawakan.
Uh-huh. Ay, init pa bro.
Uy, uy.
Init pa.
Init, mainit. So ayun mga ka-explore, no? Uh, umaga na po ngayon. Uh, so maaga kami nagpunta dito para i-recover yung uh, bulalakaw na bumagsak na sobrang napakainit. So yun, uh, hinahanap namin sa area. Uh, kasi nung nagpunta kami dito gabi, so hindi namin masyado ma matandaan yung uh, insakto talaga na lokasyon. So kaya naghahanap kami dito ngayon. So kung mayroon kaming ma Uh, tandaan na doon na area, uh, doon uh, madali lang namin maalala yung palatandaan kasi yung hinahanap namin dito. So uh, muntik kami matamaan ni Mang Kiting ng uh, bumagsak na bulalakaw.
Ang lakas ng ano. Ang lakas ng enerhiya yung bulalakaw.
So tatlo kami ngayon, no? Uh, si nandito si Ghost Hunter eighteen at si Mang Kiting. So si Paring Bugoy wala pa rin, si Sarge uh, hindi pa nakauwi galing sa bak bakasyon.
Lubat yung cellphone ni Paribugoy.
Ha?
Lubat.
Lubat nga, brown out daw. Uh, six to six yung brown out.
Oo. Kaya kaya nga yung cellphone ko alas uh, alas alaw na. Charge ko muna ka baka ano, lobat.
Charge mo na. Bro, kailangan nating makita yung yung palang palatandaan ng eksaktong lugar na binagsakan niya.
Yes, para makuha natin
Kasi gabi kasi yun, di natin ma...
maalala.
Iba kasi kapag gabi. Uh, kung ano lang yung nakikita sa ilaw, yun lang yung nakikita natin. Pero pag araw na, ganito na.
Sukal talaga dito bro. Ang ang maliwanag lang ang sikat ng araw, hindi natin nakikita.
Paano ba to? Baba tayo? So, umaga ngayon mga ka-explore. Ito yung sinasabi namin sa inyo na ito yung sinasabi namin sa inyo nung nung nag-vlog tayo ba bro ba na sinasabi na paglipad ng U F O hindi natin talaga madaling makita dahil marami talagang mga kahoy, kawayan, kaya yung ilaw na nahaharangan ng mga dahon.
Oo, hindi natin makita. So ayan.
So kaunting liwanag lang yung na, nakita ko bro, ang paglipad ng sasakyan nila. So ito na ngayon. Sige, sige, hanapin natin.
Shout pala kay ano, kay Annalyn Toribio at kay Pastor uh, sa din sa Jacob Gambaula, shout out.
Siyempre mga ka-explore, dala pa rin natin yung ating uh, holy water.
Uh, uh, Nila
So nandito sa bag. Oh, nakahanda na to.
salamat po uh, doon sa ni Mark Marvelous, sa lahat ng uh, mga nanood sa Facebook po natin.
So yung shout out uh, mga ka-explore, no, isisingit ko na lang sa maikling live.
Maraming salamat. Sa lahat po nagko-comment, sa lahat po nag-comment, maraming salamat po talaga sa inyo.
So, pasensya na po talaga dahil sobrang busy ko. Hindi ako palaging nakapaglilista ng mga shoutout.
So, let's keep pa rin mga silent viewers po natin mga ka-idol.
Pero nababasa ko po yung mga comment ninyo.
Shout out po sa inyo. Lakad po ako. Ano po kayo, medyo nakahalang-halang po talaga yung mata natin ngayon.
Singit lang natin sa uh, maikling live po yung shoutout.
So, ngayon mga kadol, sa lahat ng nag-comment dito, na memorize lahat ng nag-comment ng pangalan.
Labo, labo.
Uy, anong boses niya? May boses?
Parang may alien dun. Kakaiba yung boses niya bro. Bro, parang mag-isa lang siya.
Hindi ba ka naghahanap yun bro?
Bakit sila? Pa, ah, ano na sila no? Nandito na sila sa lupa. Yung, yung alien.
Baka yung hinahanap natin, hinahanap pa nila.
Yung, yung bulalakaw.
Yung bulalakaw ba?
Hinahanap nila.
Baka yun.
Ano namang yung gagawin nila dun sa bulalakaw?
Hindi na bro.
Baka naghahanap nga sila. Bro, ingat ka dyan sa likuran bro. Bantayan mo rin dyan.
<coughs> Isa lang yung nakita tayo.
Uy, bro, lumipat dun yung boses bro, sa ibabaw.
Baka marami sila bro.
Oh, parang nandun na oh. Yung boses niya.
Tingnan natin bro.
Oh, nandun sa ibabaw yung boses niya. Bro, pero hindi tayo dadaan dito, aakyat bro, mahalata tayo dyan. Iikot siguro tayo. Tara, tara. Dandahan lang. So, ayan mga ka-explore no. Alerto ha, alerto.
Sige.
Uy, may isang alien dun sa ibaba.
Ha?
Dun sa ibaba, may isang alien dun. Parang nagkalat sila.
Tulungan natin ano? Pagka hindi ko Nandun sa ibabaw, ano ba?
Nagkakalat, nagkalat sila. Marami pala sila dito. Mang Kiting, ingat dyan, Mang Kiting. May isa doon sa ibaba. Ayun o.
Bro, baka makapansin sa atin.
Sige, sige. Tago muna, tago muna. Delikado to. Ah, itong holy water natin mga ka-explore. Ito yung palagi naming gamit. Nasa tuwing nag-explore kami, panlaban namin sa mga uh, elemento. So, ngayon na uh, alien itong kalaban namin, o hindi ko alam kung kalaban o basta eh, uh, hindi pa naman namin sila na uh, kaaway. So gagamitin pa rin natin to. Uh, subukan natin to kung uh, magiging epektibo ba ito sa mga alien. Pero try natin. Uh, kasi napakalakas po nito. Galing po ito sa doon sa uh, bundok na pinagkukunan namin. So yan mga ka-explore. May narinig pa kayo? Wala na. Wala na?
Parang may narinig akong boses ano, hindi lang sasakyan.
Wala na akong narinig.
Pero parang nasa malayo.
Mang Kiting, wala ka na napapansin?
Wala na ako napapansin dito bro.
Sige. Sige.
Sobrang idlap na lang bro.
Ganito, ganito. Uh, patuloy tayo. Hanapin natin yung uh, uh, bato. Yung bulalakaw.
Huh?
May butas yan eh. Butas ba yan?
Oh, malaki na bro. Lalim yan.
Laki ng butas. Ano?
Dito po. May butas dito. Hmm. May butas.
Parang wala namang kakaiba sa butas. Bakit ang, ang laking butas niya? Dalawa, no?
Dito, parang kaluha to.
Dalawang butas, malalaking butas.
Pinagitnaan lang itong puno ng kawayan, no? Yun.
Wala naman. Wala namang tiyanak dyan. Wala namang boses. Baka nagpapahinga yung tiyanak ngayong araw.
Gabi kasagaran natin mano bro.
Pag, pag araw kasi, hindi sila aktibo.
Na.
Bro,
Bro.
tingnan mo yung paligid, bro. Parang malapit na tayo sa area sa binagsakan ng bulalakaw. Parang ito na yun.
Kailangan natin mahanap bro, mahanap.
Ang, ang gagawin natin ngayon, hahanapin natin yung butas. Nandito na tayo sa area, bro.
Baka maunahan tayo sa alien.
Uh, baka hinahanap din nila yung bulalakaw. Baka maunahan tayo. Bro, may alien sa itaas, bro. Dito kayo, dito kayo. Tago, tago. Nandun sa ibabaw. Mangkiting, tago, mangkiting. Tago, tago. Nandun. Nandito yung mga alien sa paligid. Baka hinahanap nga nila yung bulalakaw.
Wala na kayo narinig, wala na, no? So, wala na rin ako narinig na boses ng alien. Sige, magmadali tayo, hanapin natin, baka maunahan tayo. Ha? Bro, di ba dito tayo na, dito tayo gumulong bro, sa area na to?
Duro.
Tingnan mo nga, dali, halika, halika, halika kayo.
Ah, dito nga.
Di ba dito tayo gumulong, dito, dito?
Oh, dito. Oo, yung mga ano natin, no? Mga bakas.
So ibig sabihin bro, nandito na sa malapit yung butas na pinagbagsakan ng bulalakaw.
Oh, dito. Ito yung ano natin, no? Mga bakas natin.
Ayan. Ay, ito pala bro. Ito pala, dito pala tayo dumaan ng gabi. Yan, itong daan na to. Nandito na tayo sa area bro.
Gabi tayo dito. Gabi kami dito. Nandito na bro.
Bro, nandito na, dito, dito yung banda bro, sa ibaba. Alerto, alerto.
Parang dito yung bumagsak.
Uy, nandito nga.
Ha? Ayan.
Umaapoy pa.
Uy.
Ha? Uy.
Baka...
Ayan yung bato, ayan yung bato.
Ayan, ayan, bato.
Ha?
Saan ba to?
Ayan, ayan, ayan yung bato. Ayan, tingnan mo, ay dito. Ayan, ayan, ayan yung bato.
Oo. Pati bro, ingat bro ha. Na. Ayan o.
Parang ano lang bro ba? Yung bang lagusan din na umuusok sa akin, parang magkaano lang ah.
Oo nga.
Pangit talaga, no?
Na, ano din kasi yun? Tiyanak yun eh.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Tiyanak din kasi yun. Uy!
Uy, uy, wala.
Uy! Nako!
Ay, lapit bro.
Uy, ah.
Oh my goodness!
Uy.
Huwag ka lalapit. Confirm pa rin to. Ano pa rin to?
Uy, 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 uy.
Wow!
La.
Huwag kang lumapit.
Bakit uma? La. Uy, uy, uy.
La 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 wow! Wow!
Kahit huwag ka harap bro.
Teka, lagusan talaga to. Ay, ano to?
Ah, ah, ayan yung bato.
Ha? Uy! La, la, la!
Kunin mo bato bro.
Ano mayroon sa bato bro?
Kunin mo bato, kunin mo.
Ay, yung ano nila?
Bro, mainit yan.
Kunin mo bato. Ha? Kunin mo bato.
Wala, wala, wala.
Uy, uy.
Kunin mo, bilisan mo.
Ako.
Ah, wag mo na, wag mo na. Kasi bigla na lang susulpot.
Uy, wag mo na. Sobrang init yan.
Ano eh?
Oh.
Pag ano?
Sobrang init yan.
Kunin ko bro.
Ha? Sige, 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 kunin mo, kunin mo.
Uy!
Wala, wala, wala. Wow, wow.
Grabe yan. Yan, oh.
Yeah, sige, sige, kunin mo.
Uy, uy, ay. Bro.
Putigtil. Mamaya na lang siguro.
Bro.
Masarap yung ano natin.
Antayin na lang natin mawala yung apoy, bro.
Hindi, hindi ba kuha yung apoy? Wala kasi apoy.
Ay, ito, ito. Tama pala, bro. Holy water, ha?
Water, hindi yan. Hindi yan masilbi bro. Kahit pa lagyan mo ng tubig.
Ha?
Try natin.
Sige, try mo.
Ni.
Sige, sige, water.
Oh. Oh, oh.
Lala.
Oh, gara lagi bro.
La.
My God, paano to bro?
Grabe, sumusulbong talaga pag ano, nalalagyan ng holy water.
Nilagyan natin ng holy water, mas lalong, mas lalong umiinit.
Malakas sige, bro. Busan mo, busan.
Yeah. Mm, mm, mm.
Ay!
Uy.
Oy, oy, oy.
Gara bro.
Ano na?
I-try mo nga yung sa'yo, bro.
Ito, ito. Iyan na, ano ko muna.
Mga kaidol, gara pa yung apoy.
Lala, sige.
I-try mo, try mo. Sige.
Kailangan natin itong gulong.
Oh.
Ay!
Ay, lala, ganun pa rin.
Sige, bilisan ba, bilisan.
Yun dito.
Ha? Bilisan mo. Sige.
Yun.
Ah!
Uy!
Mm, mm, mm.
Wala gyud bro.
Lala, hmm, wala gid bay. Oh, lala, hoy, oh.
Uy. Uy.
Lala, lala, lala.
Uy.
No, lumabas na bro.
Lala.
Agoy.
La.
Bro, ah, para siyang
Hindi natin makukuha bro.
lala. Ano na lang, bro? Para humupa to, gamitan, subukan natin gamitan ng ating mga mga ano? Ah, uh, pangontra.
Sige, sige, sige bro.
Eh, pagtulungan natin tatlo. Sige, sige.
Sige.
Hmm.
Lumusok siya mga kadol.
Try natin, no.
Hmm. Sige, unti-unti siya nawala bro.
Yan, sige.
Unti na, unti-unti na wala.
Yan, unti-unti na. May apoy pa ba?
Meron, meron.
Meron pa.
Pero baka biglang ano, huwag kayong magpapatungod, baka biglang susulbong na ulit.
Unti-unti natin ilalapit sa kamay. Wala, umusok ang mga kadol.
Sige.
Oh.
Ay, okay na siguro yan. Nawala na. Hindi na maapoy. Antayin na lang natin na mawala talaga tuluyan yung apoy.
Mawala yung
So, kukunin natin yan, bro.
Ay, kunin natin.
Kukunin natin yan.
Yung mga kadol, unti-unti na po nawala yung apoy ng kadol. Kaya tulungan po namin.
So, ayan ano.
Tulungan na mawala yung apoy mga kadol.
Uh, yan.
Kakaiba yung ano? Kakaiba yung ano ko bro.
Ay, buhusan na natin ang holy water bro. Para, ano na.
Buhos natin kung
Tuluyan nang nawala. Yung ano, init ng ano. Pag ganyan pero bro, kailangan na, kailangan natin ano, alalay, pero
ayan. Ah, hindi, hindi na umaapoy, hindi na umaapoy. Hmm. Grabe kanina, no? Binuhusan natin ng holy water.
La, yun, umusok.
hmm, umusok na mga kadol.
Yun, umusok ko.
Si, ano na lang siguro yan, reaction na lang siguro niya ng tubig at init. Yan, hindi na umaapoy pero hintayin na lang natin mawala yung usok.
Init pa yan bro muna. Sobrang init pa yan.
Ganyan pa yan, no?
Init talaga yan.
Umusok pa.
Nandun pa silalim oh, may ano pa. May kalayo pa.
Yun mga kaidol. Antay-antay natin konti para mahanap at mahanap, makuha natin yung bulalakaw.
Kukunin natin yan bro. Kunin natin yung bulalakaw.
Tingnan natin kung anong forma. Bato pa rin bro, no?
Bato, bato siya. Bato na, bato na parang bakal.
Maitim. You know, maitim oh.
Bakal siguro yan, no? Bato, bakal. Parang bakal siya.
Para siyang heart, ah, kasing-kasing ba ng tao.
Yung, yung anong hugis niya.
Oh, pa parang ulo ng alien din. Yung hugis niya.
Sige, sige, sige.
No?
Yun, umusok pa.
Kukunin natin bro.
Kunin din natin.
Kaya ba hawakan? Subukan mo ang hawakan.
Uh-huh. Ay, init pa bro.
Uy, uy!
Init pa.
Init, mainit.
Hindi kaya yan ang nagliliyab kanina?
Sobrang usok pa oh.
Ah, eh, ganito na lang bro. Ano na lang, pahinga muna tayo. Antayin natin na ma, ma, hindi na,
Ano yun?
ano yun? Hindi, hindi pa kasi natin yan mahawakan. Antayin natin ma, hindi na siya mainit.
Hmm, lakas ng apoy. Ah, ka. Ah, uy.
So yun mga ka-explore, no.
Usok.
Ah, pahinga muna kami.
Pahinga muna tayo.
Antayin namin ma, hindi na siya ma, mawala yung init para makuha namin.
So yun mga kaidol. Ah, nakita at nahanap na namin yung uh, bulalakaw.
So dito lang muna kami.